For today's video ay may dumating na naman tayo ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans. Ang gaganda ng mga kulay at syempre ito ay mga quality at imported fabric. Abangan nyo na po ito sa aming live selling, mga kainsan. First to mine basis po tayo, mine plus code lang po. No COD at payment first. So ang gagawin nyo lang ay magmamine lang kayo sa aming live selling. Syempre para ma-update kayo at makita nyo ang live selling namin, kailangan po ay naka-follow kayo at paki-like po itong video na to. Syempre wag mo na rin kakalimutang i-share dahil nagpapalibre po ako ng mga pangmalakasan din na Levi's. So yun mga kainsan, wag po kayong aalis, just keep on watching para makita nyo lahat ng mga binuksan ko.
For today's video ay nagbukas nga po ulit kami ng mga pangmalakasang Levi's jeans. Ito ay number 1 kaya naman siguradong maraming magaganda at mga bago dito. Syempre, ito yung maraming mga 501, 511 at mga taper. Maganda yung kulay. Dito tayo makakuha ng mga gray, light wash, meron ding mga brown, at marami pang mga kulay dito na malulupit talaga at siguradong magugustuhan nyo. Tara, silipin na po natin mga kainsan. Wow, ito nakakuha tayo ng 511 slim. Size 34, length 32. Ganda. Malambot yung tela. Okay, panalo to mga kainsan. Walang damage. Brown light wash. And then, oh man, ito nakakuha tayo ng 514 na pinaghalong black and blue yung kulay nito. Ayan, 514 black patch. Size 33, length 32. Okay din to mga kainsan. Wala rin siyang damage. Next. So 511 ito na size 32, length ay 30. Ito yung black patch and black tab. Okay? Ang tawag dyan mga kainsan ay limited edition. Kakaiba, napaka sobrang ganda ng kulay. Itim yung kanyang etiketa, itim din yung kanyang tab. Yun, may nakuha tayong vintage orange tab. Made in USA. Ayun, made in USA po. Okay, solid. Kayo mag-alala, mura lang yan. At itong mga binuksan ko ay available po yan sa aming FB page. Pagka-upload ko ng video na to, after 2 to 3 days po, ipupull out ko na lahat yan. Syempre, marami din tayo mga walk-in customer. And then kung hindi naman kayo makakapunta, pwede naman po kayo mag-mine sa aming FB page. So, dun lang po, dito lang po kayo magma-mine mga kainsan. Yan po yung aming FB page, Coleens Finds Ukay by JK New Account. First to mine basis po tayo dito sa mga pangmalakasan natin. Pero yun, subukan ko na pag-upload ng video, mai-pull out na agad para pag may dumating na stocks, eh, panibagong items na naman ang aking ipapakita sa inyo. Next tayo, ayan, black wash. So yun mga kainsan, ang price range lang naman itong mga binuksan natin is 1.5 pataas. So pasok pa rin sa banga kasi ang gaganda naman, mga bago pa. And then yung mga 501 naman is 2,000 to 3K. Yung pinakamahal sa 501, yung mga premium, lalo na yung mga selvage. Okay, so maraming klase ngayon yung mga 501. Ito, nakachamba tayo ng 512, size 32 to 33, length 32. Ito po yung rip jeans. Ganyan po talaga siya, kulay black and then riff. Napakaganda po nito. Panalo yan para sa may hilig sa riff jeans. 505, size 36, length 34. Okay. Grabe, ang gaganda po. Quality.
Ayan na, 527. Okay, di ba? Makakakuha tayo dito ng mga iba't ibang klaseng fit. 527 slim bootcut. Ito kasi yung bootcut na malambot yung tela. Kung gusto mo na medyo makapal yung tela tapos hindi stretch, 517, pero bootcut din po yon. Kung gusto mo naman na maluluwang na bootcut, 557. 505 again. Wow. Size 36, length 30. So yun mga kainsan, abangan nyo po sa aming live selling. Yung kalahati nito ilalive ko na. And then yung kalahati naman ay para sa walk-in customer. 502. Regular taper, size 36, length 30. Dami. You know, 513, size 33, length 32. Wow. Ang gaganda ng mga kulay, ang ganda ng wash, etiketa niya. Panalo yan. 511. Grabe, wala pa tayo nakakuha ng 501. 511, size 31. Mahaba, pang matangkad, paputulan nyo na lang, okay? Next, 522, size 34, length 30. So yan, pwede din to sa 33, ano? Stretchable naman siya at taper po ito. Napakaganda ng kulay, leather patch. Yan yung mga ganda yung tahi mga kainsan, basta leather patch, naka-butterfly, kahit hindi 501, naka-chain yung tahi sa laylayan. Next, 512 low ball. So ito, merong low ball, mid ball, tsaka high ball. So ito yung malupit nating nakuha mga kainsan sa 512 taper. Yung left side sa kanyang back pocket ay camouflage premium. Kuha ka na lang ng barya. Size 30, slim taper yan. Napakaganda nito, solid mga kainsan. Ayan, naka-butterfly dahil premium po ito. Ayan, pakita ko sa inyo, premium, genuine quality clothing. Okay, kakaibang Levi's to mga kainsan. Ito yung malaki yung tab. Diba? Kakaibang Levi's yan, taper, napakaganda pa ng kulay. So ito, mura lang yan sa atin mga kainsan. Panalo ang makakuha niyan. Next, 505, size 36, length 32, black washed. Napakaganda. Ito yung mga sinaunang 505. Ito yung matitibay, maganda yung kulay, maganda kumupas. Yan yung habang naluluma, lalong gumaganda. 512 slim taper, size 33, length 32. Ganda ito, binuksan natin ngayon mga kainsan. Walang tapon. 541 athletic fit. Yan, size 34 to 35, length 32. Ito kahit malaki hita at binti mo, pwede ka pa rin magsuot nito. Mapakipot siya ng konti. Yan. So hindi siya masyadong maluwang, hindi siya masyadong makipot. Wow! Another 541, size 34. Length naman ito ay 30 lang. So hindi siya masyadong mahaba. Waterless at made in Mexico. Waterless, made in Mexico. Ang ganda ng kulay nito, pinaghalong black and gray na wash. Okay. Next, 511. Brand new. Ayan, 511 brand new. Size 36, length 30. Grabe, ang gaganda. Wow, ito. Pang girl lalo pang babae. Loose na mid-waist, leather patch premium. Pang babae nga lang siya, nasa size 34. 32 to 34 siya. 511 vintage skinny. Stretchable po. Ganda.
Oh man, ano to? 505 size 36 by 36. Grabe, napakahaba nito. Pero ipi-pre-putol ko na lang yan. Pre-putol na lang. Wow! Next natin, 527 size 34, length ay 36. Mahaba. Grabe. Pero pwede naman pa back to original syempre. Okay, 33, 34, hindi na pwede sa 35. Hindi naman to stretch. Napaka sobrang lambot talaga ng 527. Ito naman si 502 regular taper. Wow, 30 by 30, brand new again. Lukot lang po. Pero pag nalaban, mawawala na yung lukot na yan. Kahit hindi mo nga plantsahin, uunat po na maganda yan. Okay? Matagal lang kasi silang nalamukot. Okay? Sa pagkakasealed ng bundle. 541 na brown, size 32, length 30. Yan, grabe oh. Sulit na naman kayo dito mga kainsan. Sobrang dami naghahanap kanina ng mga tigwa 105 pero ngayon pa lang dumating, pasensya na po. So, swertihan talaga, no? Pag na-timingan mo na new arrival, marami ka mapipili pag nag-walk-in ka. 514, size 36, length 30. Oh man, Levi's Strauss white patch. Bootcut. Maganda, napaka-nice niyan. 514, size 34, length 32. Ito, made in Mexico siya. Ang lambot ng tela niya and then hindi siya ganun kakapal, hindi rin ganun kanipis. Sakto lang, kasarapan lang. Oh, ang ganda ni 531, no? Size 31 on tag, black patch, black wash, length 30. Hindi masyadong mahaba. Quality. Next, 505 size 33, length 32. Tignan nyo naman ito mga kainsan, no? Pinaghalong gray at green naman to. White tab, 505 straight cut, size 33 by 32. Yung. Then, meron tayo nakitang 510 faded. Size 31 by 30. Sarap talaga magbukas ng ganito kagaganda. Grabe, malilibang ka talaga. Oh, man. Color brown na light washed. Black patch and then black tab. Size 28. Ito, mura lang to, 999 pesos. Wow, ito nakachamba tayo ng 505 straight cut, size 34 at length 29 lang. Hindi siya masyadong mahaba. Straight cut. Gray na light wash. Next, 559. Loose straight. Kung naghahanap ka ng maluluwang na straight cut, kukunin mo 559, size 33, length 30. 505. Grabe, ito yung malupit na 505 na nakuha natin. Napakaganda pa. Para ka na naka 501 dito. Siyempre, ayan yung tahi niya sa loob, naka-butterfly. And then, dark stone wash, 505 regular fit or straight cut. Size 33 to 34, length 30. 510, size 34 by 34. Ito, napaka-poging 510 nito. Naka-butterfly na 510. Ayan, pakita natin. Hindi to premium, hindi siya 501, pero naka-butterfly. Yan yung mga quality na tahi, mga kainsan, ano? At made in Mexico. Yun, ganda. 505 black light wash, size 34, length 29. Kung mahaba size length 30, okay sa yan.
510 faded blue. Uy, bago. 510 faded blue, size 31, length 30. Bagong-bago pa siya. Wow, 511, size 28, length 30. Yan, waterless at made in Mexico. Last but not the least, 513 slim straight fit. Ayan, nakaisa tayo na 513. Sabi ko sa inyo, sobrang bihira makakuha ng 513 slim straight. Sabi ko sa inyo, napaka sobrang bihira makakuha ng 513 slim straight fit. Sobrang dalang nito. Kasi ito po yung straight cut pa rin siya, pero hindi yung ganun kaluwang. Si 514, slim straight lang yon, walang fit sa dulo. And then si 505, regular fit or straight cut. Ito na yung mas makipot ng konti na straight cut. Kaya ang tawag dito ay slim straight fit. The best lumapat po ito mga kainsan. Kaya kung wala ka pa nito, itry mo na. Ito yung available natin nga lang ay isang size 36, length ay 30. Yan yung tahi niya sa loob. Naka-butterfly din. Quality. Itong mga binuksan ko na ito mga kainsan, lahat yan, orig, imported. At syempre, maganda yung tela, maganda lumapat, solid yung kanilang condition. Mga brand new condition pa lahat. Yung iba walang tag, yung iba may mga tag. Mga mall pull out po ito sa ibang bansa. Sulit po yung pambili nyo rito mga kainsan. Kaya naman mag-follow na po kayo kung hindi pa kayo naka-follow. At paki-like po itong video. Syempre huwag mo makakalimutan i-share para makita naman ng mga kainsan natin yung ating unboxing sa mga kainsan natin dyan, ng mga Levi's lover. Thanks for watching mga kainsan. Kung may nagustuhan po kayo, comment down below. Maraming maraming salamat po. Kita-kita tayo ulit next vlog. Ingat tayo palagi. God bless. Bye-bye.